So, magandang umaga mga South Road. Second trip tayo ngayon dito sa Batangas, Bolbok. So, flex lang natin yung mga abubot natin sa mga bus. Shoutout sa ating mga kasamang bus driver ng DLTB. So, talagang di tayo pwedeng maglagay ng mga abo-abubot sa bus. Are-are mga South Road. Ayan. Mga abo-abubot na yan ng bus natin, kailangan natin tanggalin yan. Madilim kasi, madaling araw pa eh, kaya hindi masyado makita. So ito, nilagyan ko, medyo natatanggal na at kasi bala ko rin talaga kung tanggalin na. Dahil bawal ho yan mga South Road daw eh, bawal daw kasi hindi natin alam bakit pati are, itong mga nakalawit na to sa unahan. So siguro for safety reasons din daw sabi. Pero siyempre, maganda sana siyang tignan mga South Road. Hindi pa nga tapos to eh, oh. Itong mga bula-bulaklak na to. Yan. Lalagyan ko pa sana dito sa kabila. Tapos itong mga salamin dito, babalutin ko rin sana ng yan yung salamin na yan. Babalutin ko rin sana ng mga bula-bulaklak. Tapos ito ayusin ko pa, i-retouch ko pa sana to ng konti. But unexpectedly, sinita tayo ng ano, ng enforcer, ay ng enforcer, ng inspector na bawal nga raw at kailangan natin tanggalin. So sayang naman. So maganda sana siyang tignan dito sa bus eh. So yun nga lang eh, kailangan natin tanggalin to. So, huwag lang natin siya patagalin dito guys kasi baka ma-report din tayo o magsaysay tayo ng yellow pad na naman. So mahirap na. So tanggalin na natin siya. <laughs> Sayang to. Gagawin ko dito. Tapon ko na lang to. Binili ko kasi to guys sa ano, sa parang department store dyan sa Bawat Bayan. So, maganda sana kasi tignan at balak ko ang dagdagan pa sana to. Eh, kaso eh, pinagbawalan ng ano, hindi naghihigpitan ngayon. Maganda sana siyang tignan dito sa unahan eh. Actually, kung for safety reasons, nakikita ko naman parang wala naman siguro nakakaabala sa pagmamaneho dito. Kung kaming mga driver ang tatanungin ha. Parang wala namang nakakaabala. Yun nga lang, syempre, may rules and regulations tayo sa kumpanya, kailangan nating sumunod. So ayan mga South Road.
Bawal yung mga palamuti sa bus. So mag-aalas 3 na, 2:59 na ng madaling araw guys. Ang konduktor ko hinihintay ko na lang din, lalabas na kami. Second trip kami dito sa Batangas. So 1233 pa rin gamit natin na. Pati itong Lucky Charm na to. Binili ko rin to eh. 100 ang isa, mga South Road. 100 ang isa nito. Ayan. So, sayang. Siguro, pwede ko naman siguro isabit pa rito, pero hindi dito sa unahan. Siguro somewhere here in dito sa taas. Malalaman pa. Iisipan ko pa ng setup to. So ayan, pati yan, Lucky Charm, tinanggal ko na rin. So wala nang nakalagay dito sa, wala nang nakalagay sa harapan natin. Kasi mahirap na, baka tayo may report ng inspector. So bawal nga raw kasi talaga naman. Yung ibang bus nakita ko eh, tinignan ko eh. Nung nakaraan kasi meron din sila. Eh, nung nag-umpisang manita, so nakita ko, tinanggal na rin nila. So wala nang nakalagay sa unahan nila. So ganun guys. Kasi kung kami na ang mga driver ang tatanong, hindi naman siya nakakaabala talaga. Kasi ang safe side naman ng driver, nandito lang talaga sa may tapat ng windshield namin. Yan, dyan, sa unahan na yan. Nandiyan lang talaga yung safe side namin. Dito hindi naman kami tumitingin kasi pag dito kami tumingin, kita na talaga yung kabuuan ng kalsada. So hindi naman talaga sana siya nakakaabala dito. Pero yun nga lang syempre kasi rules and regulations natin, kailangan natin sumunod. So, ayan, ganyan lang siya. Siguro tatanggalin ko pa rin yung dalawang nakalawit na to. <laughs> Yung nakalawit na to dito, tatanggalin pa rin natin yan. Kita ba? Madilim pa kasi mga ka-South Road eh, dahil alas 3 pa lang ng madaling araw. So, kaya madilim. So, ayan. Maganda sana eh. Pati yung TV, napagana na rin natin to. May remote din tayo dito. Para naman kahit papaano yung mga mananakay natin kapag nakapila, hindi naiinip. May napaglilibangan sila. So, ayan. Oh, yung boring na tuloy ng unahan natin mga South Road oh. <laughs> Wala nang ka-design-design. Plain na plain na ulit siya. <laughs> So, ayan. So, yun, shoutout sa ating mga kasamang bus driver sa DLTB ko. Kung may nakakapanood po, eh, ako yung nag-umpisa na ako magtanggal ng mga bubot sa unahan. Mga bula-bulaklak na nakadikit sa ating unahan. So, tinanggal ko na. So, kasi mahirap at baka tayo madali ng inspector kapag salaysay tayo. So, yun lang mga South Road at isang mapagpalang umaga sa inyo. So, kaya na naman tayo ngayong araw na to. At sana ay makakota tayo. <clears throat> Ang first trip dito ngayon ay Dos Gis. So, ayan.
2,000 years later.
So ayun mga South Road, hintay muna tayo ng tawag ng ating konduktor. Pangatlo pa tayo sa pila. <laughs> Hintay muna tayo ng, habang naghihintay tayo ng tawag ng ating konduktor, tayo nakatambay tayo dito sa Riverisa. Alam muna natin ang kalsada dito. <laughs> Ayan. Rush hour pa kasi mga South Road, kaya mga sasakyan eh kanya-kanyang aswegi. Mga abala. Pero hindi masyadong traffic dito ngayon sa kahabaan ng Gil Puyat. So ayan guys, medyo mahina-hina lang, maingay lang dito sa ating paligid ngayon, pero subukan natin maghanap ng mag-shoutout dito. Guys, 5-3. Parada. Thank you. <laughs> Sige lang. May nag-comment dun sa video ko guys, yung kay 573 na bagong rehab. May nag-comment dito kay Ricardo Castillo, shoutout sa'yo. So, ang sabi niya sa akin ay akala niya wala na daw ako sa Bundi, ay sa DLTB. So, ayun yung shoutout niya. So, hindi naman tayo nawawala, hindi naman tayo mawawala sa DLTB guys. So, talagang minsan matatagalan lang tayo hindi makapag-upload kasi mahirap pagsabayin kasi ang ating trabaho at saka pagba-vlog din pag-i-edit. So, mawala man ako, medyo matagalan man ako mag-upload ng video, pero nandito pa rin tayo sa DLTB. So, ayun.
Putulin ng mga seat operator dito, mga guys. Saan ang biyahe nyo, kuya? Saan ang biyahe nyo? Daet? 15 auto? Ay, 15 auto? Oo. Biyaheng Daet. Kakadating nyo lang. Galing Bicol. Magdamag din ano, biyahe no. 8 hours. 8 hours. Kagabi pa yata kayo palis nito, ano? 8:30. Pero ayos lang. 2-man crew naman dyan eh. Dalawang driver naman dyan eh. Aray, ang kain na namin dito sa Leveriza.
Ano biyahe niyo?
Ha? Batangas ho ako, Batangas. Say hi sa aming magandang tindera. <laughs> Siya po ang may-ari ng kantin. Shout out sa aming kasamahan sa DLTB ko. Kain muna.
Kain muna bago tulog.
Oh, ha? Kain muna. Driver ng 15 auto no kuya? 15 auto ang unit niya. Lobay pa yan at galing ng Bicol yan ang daan. So, yan. Video-video lang tayo dito sa Kinabuyan. Galing tayo kahapon ng rest day eh. So kanina pagdating ko dito, tinanggal ko ng mga disenyo ng ating bus. So ayan, malinis na yung ating bus. Sa unahan, no? Wala nang mga nakakabit. Hindi katulad kanina, di ba? Nakita natin talagang kwan siya. Maraming design-design. Mahirap naman mga ka-South Road kung tayo mare-report ng ganun-ganun lang. Tatambak yung ating ano, tatambak yung ating tawag dito. Tatambak yung ating 201 files, mapupuno ng laman. <laughs> Count on you to be there. No questions in the air. Shoutout po sa'yo, Boss Glenn Goboy. Ang sabi niya sa akin ay, Lord, South Roader, ano ka balita? Tagal mo din nag-vlog. Shoutout po next vlog. Ingat, God bless. Salamat po sa inyo. God bless din. Glenn Goboy, shoutout.
Kay Clifford Cueto. Shoutout po sa inyo, Clifford Cueto. Ah, pasok kayo. Sige, labas na ako. Ano? Ba't kinalang? Mga ka-South Road, may papasok na ano kasi dito, na long haul. So, mas priority kasi ang long haul dito sa Leveriza kaysa sa ating mga lokal. Kaya lalabas na tayo at maghanap tayo ng mga... Oh! Lalabas na ako! Sasagasaan ko? Bakit kailangan sagasaan? Para mapipi?
Oo.
Ano gan laman yan?
Mga ano, yung mga bote ng mineral para mabigat.
Ah, okay. O siya, sigurado ka, sasagasaan ko yan ha?
Ako kaya nalilagay.
Hindi kaya umipit sa gulong yan?
Grabe ka naman, napaka... Plastic na naiisip yan.
Ha?
Grabe ka naman.
Oo, oh, sige. Sasagasaan natin. Kabilaan yan, may <laughs> plastic ng ano.
Para ka lang bata-bata dyan ah.
<laughs>
<laughs> Ilan taon na?
27, oh. <laughs>
Bata ka pa nag-drive, ano?
Oo. Dati ko pa naman gusto talaga mag-apply dito. Eh, kuwan lang. Pag ay nag-aalangan pa ako noon at masyadong ang bata. 21 pa lang ako noon eh, gusto ko na mag-apply dito.
Ah, may uno, nagdadrive ka na ng malalaki.
<laughs> Oo, pero nagpahinog-hinog muna ako sa shuttle. Kaya, ayan.
Tatay naman, baka sabihin bata, ano?
Oo.
Baka ingat ka ba ng barangay dyan?
<laughs> Sa ano nga, saan nga ba to? Dito sa Megabus. Nag-apply ako doon, pasado ako, dinrive test sila ako. Ay, kaso nung tanongin naman yung edad ko, ewan ko, hindi na ako tinawagan. <laughs> Ayun, tinanong tayo kung ilang taon na tayo, sabi ng driver. Sabi ng driver ng Dait. Nakausap natin kanina. Masyado pa raw bata. Bata-bata pa raw tayong tingnan. <laughs> Naku po, eh, ang tanda-tanda na nga natin. Parang kailan nga lang mga South Road eh, teenager pa tayo. Eh, ngayon eh, nako, eh, malapit na mag-30. Ay, tumatanda na. Hindi guys, kasi totoo lang, sanay na rin ako na marami nagsasabi sa akin na yung iba, kadalasan hindi ako napagkakamalan na driver eh. Ako yung napagkakamalang konduktor eh. Tapos yung konduktor ko, yun ang napagkakamalang driver. Sanay naman ako sa ganun. So, eh, alam naman natin na talagang ano eh, bata pa tayo eh. <laughs> Yung iba baka nag-aalangan. <laughs> Abot mo ba yung manibela? <laughs> Abot mo ba yung pedal? Di kasi maaga kasi tayo natuto magmaneho guys eh. Talagang bata pa lang tayo, parang napakasimple lang ng pangarap natin eh, magmaneho lang eh. <laughs> Nag-aaral naman pero nung magpulakbol, siyempre hindi nakapag-college. Kaya nagbus na lang tayo. Nagmaneho na lang tayo ng bus. Lumipat na tayo dito guys sa tabi ng kalsada, patamaan namin. Sa mga patamaan namin. So, ayan. Nandito tayo sa may 7-Eleven. Di ko alam kung anong lugar to. Basta kahabaan to ng Gil Puyat. Malapit lang sa terminal namin. So mamaya pipila na ako guys. So dito na muna, ikat na muna natin. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. So like, share, and subscribe. Bye-bye!